Bagong bahay, bagong buhay, at bagong pag-asa ang hatid ng Kapitolyo at Bloomberry Foundation para sa mga katutubong Aeta na sinalanta ng six point one magnitude earthquake noong April twenty nineteen. Pinagtibay ito sa isang Memorandum of Agreement na nilagdaan ng foundation kasama si Pampanga Governor Dennis Tata Pineda. Sa ilalim ng kasunduan, sasagutin ng foundation ang pagpapatayo ng mga karagdagang housing units sa halagang ninety point eight milyon. Itatayo ito sa lupa na idonate ng provincial government sa Barangay Babo Pangulo, Porac. Ayon sa pamunuan ng Bloomberry Cultural Foundation Incorporated, bawat two-story duplex houses na itatayo ay magkakaroon ng kusina, kwarto, sala at banyo.
Happy uh, to be part of the provincial government of Pampanga to provide the housing units much needed by the by our Aeta brothers in Porac, Pampanga.
Sa kasalukuyan, nasa pitungput pitong housing units na ang naipatayo sa Aeta Community Village sa Porac sa pamamagitan ng Kapitolyo at National Housing Authority. Nag-uumapaw naman ang pasasalamat ng ama ng lalawigan sa suporta at pagtulong ng foundation sa muling pagbangon ng mga katutubong Aeta na nawalan ng tirahan. Kasunod nito, iprinesenta ng Sangguniang Panlalawigan ang isang resolusyon para kay Bloomberry Resorts Corporation Chairman and C E O Enrique Razon Junior para sa walang sawang pagsuporta sa mga proyekto ng gobyerno, hindi lang sa bagong tahanan ng mga Aeta sa kabundukan, kundi maging ang ibinigay nitong tulong sa pagpapatayo ng O F W Hospital sa Barangay Sindalan, City of San Fernando. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.